So yun, sa magandang araw na naman mga kaigops. Panibagong araw tayo ngayon, panibagong vlog na naman. So bali nandito na tayo sa unang buya na aming tinatalian ngayon. So ayan oh, yan. So bali yan ay buya ng samahan. So obserbahan natin mamaya ang laman nito kung pwede patakbuhin yung mother boat. At nag-aantabay sila dyan sa may parting baba. So medyo malakas-lakas ngayon ang amihan mga kaigops. Yung iba naman ay nagsipagtabihan na. So bali ang naiwan na lang yung Chopper Ranger at saka yung isang maliit na bangka. So pero bukas ito ng hapon ay tatampay na siya hanggang mahal na araw. So yun, maraming maraming salamat kaya pala sa mga viewers natin, sa mga subscriber. At syempre, shout out nga pala dyan sa Imbadara one sa Masbate City. Bantiki, Masbate City. Ayun, may viewers pala tayo dyan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay dyan sa Mas Masbate. Shout out dyan sa inyo mga kaigops. At may mga viewers na rin pala tayo dyan. Ganon din sa Romblon Romblon. At syempre dito sa Baler, yung mga viewers natin. So mag-aantabay tayo ng mga apat na araw dito mga kaigop. Siguro ang uwi natin ito ay mga kuwan na, mga Huwebes Santo. So baka mahuli lang ang ating upload dahil marami pa tayo naka kuwan na upload, naka ready. So lalo-lalo na dun sa bangka nating lilipatan kay Boy Johan. So bali i-upload na natin yung episode four doon. So siguro baka mauna na yun bago ito. So yun, abang-abang na lang mga kaigop sa panibagong adventure natin dito sa laot dahil malakas-lakas pang amihan, tsaka todo ang kwan, todo ang ulan, tsaka dilim. Tinan nyo mga kaigop, so ayan o. Madilim ang kaulapan, langit. So yung mga kasama naman natin ay natutulog, nagpapahinga. At mamaya ulit tayo mga ngawil.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you
Yun mga kaigops, may huling gulyasan. So bali dalawang bangka na lang naiwan dito mga kaigops. Halos nag-alisa na nandun sa kabilang buya. Naghahanap ng kain ng tulingan. Dahil masilig. So time check muna tayo mga kaigops ngayon. Mag-alas tres pala ng hapon. So medyo maganda na ang karagatan. Hindi na katulad kahapon na malakas ang ulan tapos malakas ang hangin saka maalon. So tuloy-tuloy na ito bago magmahal na araw ay gaganda na itong panahon. Kaso nga lang ay matumal lang ang kain ng isda dahil maliwanag ng buwan. Marami sana isda kaso lang ay ayaw kumain. Matumal talaga. So yun guys, time check muna tayo ngayon. Mag-alas singko na ng kahapon na naman. So ariba-ariba muna tayo ngayon at padagdag man lang. Yun, lalaki sana ng gulyasan dito mga kaigop. Madalang lang kain.
Wala pang isa, di ka pa nakakadali boy. Bokya ka tatlong dalawang araw na. So abang-abang na lang mga kaigop. At tayo'y nag-uuno-uno dito sa boya, nagmiminor-minor. So bali yan pala yung boya ang arihan natin mamaya pag dumating yung mother boat. So ayun, nakadali rin yung tagahulihan. Wow! Nakaisa rin. Ah, sibad-sibad eh. Oo, sibad yung sa kabila. Huli rin yung sa kabilang bangka mga kaigop. So yun mga kaigops, nakahuli yung sa unahan. Pahirapan talaga. May ariba na wala, may ariba na mayroon. Binitin na, binitin pa. Oh! Oh! Wow, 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 wow. So yun guys, huli na naman.
So yun guys, good morning mga kaigops. So bali may pasibad tayong dorado. So ayan, binabanton pa. Kaya makulimlim ang panahon mga guys. Yun. Dali na. So bali nandyan yung buya mga kaigops. So bali ngayon ay Miyerkules Santo. So tayo'y pauwi na rin. Ubusan pa tayo ng gasol. So time check muna tayo ngayon mga kaigos. Ala, mag-alas nuwebe pala ng umaga, makulimlim ang panahon ngayon. Gawa nitong ulan. Ayun, abang na lang. So yun guys, may pasibad na naman ulit. So bali, dito na tayo sa isang buya. Lumipat tayo ng spot. Bali yan ay twenty-five na Royal. So yung kanina, pinanghulihan natin ng isa ay kung ano yun, labing siyam F L.
Yun, Kuripo.